Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, isang maligayang simula ng taon sa inyong dalawa. Sana ay maganda ang pasok sa inyo ng twenty twenty-four. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ivy. Tambalanista since twenty eleven mula dito sa bayan ng Nueva Ecija. Sumulat ako para magbahagi ng aking saloobin sa inyo ngayong bagong taon. Isang araw bago magpalit ng taon, napansin ko na ang daming posts sa newsfeed ko na thankful for twenty twenty-three. Hindi naman nagyayabang yung mga nagpo-post. Talagang grateful lang siguro kaya pinopost nila yung mga blessings at achievements nila for the past year. Yung iba nag-move in sa mas malaki at mas magandang bahay. May nakabili ng kotse. May nagtayo ng bagong negosyo. May nagbiyahe ng pagkalayo-layo para magbakasyon sa mga lugar na iilan lang talaga ang nakakapunta. Pero meron din namang tulad ko na nawala ng direksyon ng buhay panandalian dahil namatayan ng magulang. Nakabangon naman ako after a few months at itinuloy ko ang buhay ko, gaya na ala- ng alam kong nais ng tatay ko. Yung isang kilala ko, na stroke at sinabihang magiging gulay na habang buhay. Lumaban siya at ngayon, mas mabilis pang lumakad sa akin. Yung isang kaibigan ko naman nawala ng trabaho. Yun yung trabaho niya right after college. Ibinuhos niya lahat ng panahon at lakas niya doon pero sa isang iglap, tinanggal siya.
Sa totoo lang, akala ko masisiraan siya ng ulo. Pero nagdesisyon siyang bumangon at magsimula ulit. Masaya siya sa bago niyang trabaho ngayon. Hindi namin pinost ang mga ito sa social media, pero para sa amin, malaking achievements din. Nagpapasalamat kaming sa kabila ng mga pagsubok, na ipat-, naitawid pa din namin yung twenty twenty-three. Kaya sa mga kapwa ko tambalanista na umuusal ng buti pa siya, na may bahid na inggit tuwing nakakakita ng mga bonggang accomplishments bago matapos ang taon, tingnan nyo rin ang pinagdaanan ninyo. Lahat naman tayo may mga challenges last year. Ito lang, nakatayo pa rin tayo. Isang malaking tagumpay na. Maliban sa mga posts ng pagpapasalamat, madami din ako nakikitang twenty twenty-four goals. Ganon din, bongga, magpatayo ng ganito, makabili ng ganyan, mag-travel, sumeksi, at kung ano-ano pa. Wala naman ding masama. Ang sa akin lang, huwag ma-pressure. Kung ang goal mo lang this year ay maitawid ang taon, ayos lang. Wala namang masama sa simpleng pangarap. Iba-iba ang nagpapasaya sa bawat isa sa atin. Kung masaya ka na sa buong pamilya, nakakakain ng tatlong beses isang araw, nakakapanood ng sine paminsan-minsan, malusog at walang sakit kahit hindi ka naman sumeksi, ayos din yun. Para sa ating lahat, sana ay maging maganda ang kakapasok na taon. Sana pilitin nating maging mabuting tao. Sana pilitin nating maging mabait sa kapwa. Sana wag tayong mawala ng pag-asa anumang hamon ng buhay ang dumating sa paglipas ng mga buwan. Maging sentro nawa ang Poong Maykapal ng ating buhay. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng aking sulat. Muli, isang masagana at pinagpalang twenty twenty-four sa ating lahat. Ang inyong tambalanista, Ivy. Alam mo, sa totoo lang, Ivy, wala na kaming dapat sabihin. Sinabi mo na lahat.
Inunahan mo na kami.
Correct. <laughs> So yung mga sasabihin namin, inuulit lang namin yung sasabihin, yung sinabi mo na, 'di ba?
Oo nga. Ano, ano ba sasabihin namin? Sige nga, sige nga.
Kaya nga, eh perfect mo nang nasabi ang lahat ng mga bagay-bagay. Ano pang saysay namin dito sa mundong ito? Charot. <laughs> <laughs> Pero Ivy, napakaganda nung ano, nung iyong messages. Kaya nga 'di ba sabi natin kapag ka Christmas season or holiday season, yung kat- katatapos lang, um, um, maging extra sensitive tayo, 'di ba, sa sa damdamin ng ibang mga tao.
Yes.
Kasi may mga iba na talagang merry ang Christmas nila kasi marangya, maayos, kumpleto ang pamilya. Pero may mga iba na ekstrang malungkot yung Pasko nila kasi may nangyari sa pamilya nilang hindi maganda, may nawala na mahal sa buhay, may umalis, 'di ba? May hindi na bumalik, mga ganon. Nangyayari talaga ang lahat ng mga bagay-bagay. At hindi po lahat ng ito ay pinopost sa social media. Sa totoo lang, yung sinasabi ni Ivy, laging, laging sinasabi yan ng tambalan. Feeling mo, Ivy, first time?
No. <chuckles> Ikaw kaya nagaya sa amin, ginamit mo lang ulit.
Charot. <laughs> Ko, ginamit mo lang mga sinabi namin.
<laughs>
twenty years na kami sa industriyang to. <laughs> twenty years na namin sinasabi ito. Charot, diba? Pero sa totoo lang, lagi ito sinasabi ng tambalan na ang ganda kasi ito ay galing sa isang tambalanista na ito yung normal na nakikita sa sa sa, sa regular na buhay, 'di ba? Sa buhay-buhay, 'di ba?
Hmm.
Na wag po tayong maiinggit sa mga napup, na, na ipopost sa social media.
Correct.
Kasi sa totoo lang, ang ganda ng sinabi ni Ivy, eh, 'di ba? Tayo din naman meron tayong mga sariling mga challenges na hanggang ngayon eh na, na, nakatayo pa rin tayo at natagumpayan nating lahat, 'di ba? Kaya nga nung, uh, nung nag uh, New Year's countdown ako, partner, last year sa U Hotel sa Puerto Princesa, ang sinabi ko doon bago mag last minute, sabi ko doon sa mga tao, eh kasi puro foreigner, partner, so English ako.
Correct. Oh. <laughs>
<laughs> So sabi ko sa kanila, so sabi ko sa kanila, tell your tell your ano with slang, tell your friend.
So, anong sabi mo? Ah. Ayun. <chuckles> Nadodoble yung T.
<laughs> Oo, tell tell your friend.
Tell.
Yeah.
Together, together, ganon.
<laughs> Together, yeah, diba? Tell your friend, tell your seatmate, tell the, the person in front of you. Ganyan. We did it.
Oo.
Diba? Yun, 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 to tala, yun talaga yun eh. We did it. Na-survive natin kung ano man yung mga pagsubok ng twenty twenty-three. Heto tayo, sinasalubong natin ang bagong taon because we did it. And God did it with us, diba? Yun yung pinakamahalagang pakatandaan natin. Pagka halimbawa binabalikan natin yung mga challenges na, na, na lumipas, tapos iniisip natin, paano ko ba natanggumpayan ang lahat ng ito, di ba? Ang only answer dyan is only by God's grace, di ba?
Mm. Correct.
Siyempre, sasabihin natin ito bilang napakaraming mga pare na nakatutok sa atin ngayon. I-shoutout na natin bago ko makalimutan at uh, makapagbawas pa ng mga ligtas points sa langit. <laughs>
Yung mga taong tutulong sa atin na ipagdasal tayo para mabalanse ang buhay at mabawasan ang kasalanan natin.
Oo, correct. True. Kasi, yes, alam nga naman partner eh, kaya tayo nakipagkaibigan sa pare para, para hingin yung mga offering sa kanila ng mga papaya, di ba?
Ah.
<laughs> <laughs> Hindi, di ba?
At paitlog.
O, paitlog at mga papa-corned beef, di ba?
Oo. Yan at at pa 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 palakatan.
Siyempre, correct, di ba?
Oo. <laughs>
Ganyan na nakalagay sa basket, nakabalot sa cellophane, na kulay red or yellow or green, di ba?
Cellophane, yes. Yan.
Hindi tayo para ganon.
<chuckles>
Siyempre gusto natin may mga tambalanista tayong pare para sama-samang ipagdasal din ng tambalan, di ba? At ang mga tambalanista natin. Kaya shoutout lang natin, partner. Birthday! Uy! Birthday pala ni Father M C eh. Ikaw pala yung nagbo-birthday, ngayon ko lang nabasa. Okay, batiin lang natin ang happy, happy, happy birthday, Father M C Leo Ramos.
Happy, happy, happy birthday!
Tama ba?
Uy!
And Father Nante. And hi also kay Father Alex, Father Lawrence, Father Engil, and Kuya Ronald na nakatutok sa atin ngayon. Ayan.
Oh, enjoy your special day.
Salamat po, Gabe. Sana marami po kayo matanggap na, ano bang mga matanggap na, ano na mga ekstrang donation. Yan, para mas maganda pa ang, mapaganda pa ang inyong simbahan.
Yan, yan, yan.
Yan, ganyan.
Oh, enjoy po ha mga kaibigan nating mga pari, mga tambalanista nating pari. Happy birthday po sa inyo.
Correct. Happy birthday! Tama ba? Ikaw yung nagbo-birthday, Father M C. Ayan, Father M C. Alam mo naman, love na love natin yan eh. Father M C Leo Ramos. Yan.
Yes.
And Father Nante. Maraming salamat sa pagtutok. O, eto na, di ba? So, y- yun yun. Hindi lang dahil may nakatutok na pari sa atin, di ba? Pero, pero sa totoo lang, yun yung uh, gusto din talaga nating uh, sabihin at ipaalala na na survive natin na lahat ng mga pagsubok na ito only by God's grace. And sa totoo lang, hindi naman kailangan uh, naka-achieve ka ng malaking bahay.
Totoo yun.
Thank you very much, Lord, kung meron. 'Di ba? Maraming salamat kung uh, na-promote ako sa trabaho, nadagdagan ako ng responsibilidad, nadagdagan na nga ng isang tornilyo yung bisikleta ko, 'di ba? Yung mga ganon. <laughs> Thank you very much. I-post natin lahat 'yan, 'di ba? Pero yung yung fact lang that uh, that you did it, you were able to make it. May mga hindi nakatawid ng twenty twenty-three to twenty twenty-four, pero yung nakatayo ka pa rin ngayon sa gitna ng lahat ng mga pagsubok na pinagsampal-sampal ka.
Yes.
May ganun eh, 'di ba? May feeling tayo na kapag may mga pagsubok, sinasampal tayo, tinatadyakan tayo, chinuchunami tayo ng mga ng mga problema.
Mm.
Pero heto ka ngayon, 'di ba? Patawa-tawa, pa buhay, pa-milk tea, milk tea pa minsan, 'di ba?
Buhay. Totoo.
Sumisweldo pa din, o di naman kaya papasok sa trabaho, kaya kasama ang kaibigan, tumatawa-tawa sa mga jokes, 'di ba?
Totoo, papasok sa trabaho.
Yung ganon, because you did it, we did it, and you survived.
Yes.
And that is an achievement enough. Hindi lang talaga pinupost minsan ng mga tao kasi mas kapost-post yung mga, syempre, yung mga nadagdagan, yung mga more, 'di ba?
Mm. Correct at may mga tao talagang hindi sadyang ma-post, ah, pero
Correct. At may mga tao talagang sadyang hindi ma-post, katulad nitong si Ivy, 'di ba? Pero sa sarili niya, alam niya na sa kanyang sa kanyang saloobin, 'di ba?
Oo.
Eh, achievement din yung yung uh, pagtagumpayan niya ang lahat ng mga pagsubok.
Correct. Sobra naming ano, ina-admire yung mindset mo, um, Ivy, kasi you are encouraging everybody.
Yes.
You are encouraging us uh, na tingnan pa rin yung mga magagandang nangyayari sa buhay natin despite, ah, the, the challenges.
Mm-mm.
Lahat tayo, totoo yun ha. Walang taong walang problema.
Correct ka.
Lahat tayo ay may problema. Walang exemption. Walang, uh, walang, uh, walang exempted dito mga kabisyo.
Mm-hmm. Correct.
Pero patuloy tayong lumalaban. And ang sinasabi ni Ivy, di ba, yung message niya sa atin, tingnan po natin yung magagandang nangyayari sa buhay natin kasi marami din po sila. Kung nakikita mong marami kang problema, mas maraming biyaya ang nangya- nabibigay sa'yo. Hindi mo lang napapansin minsan.
Meron, meron din.
Yes, and yun yung dapat yung mindset, ah, 'di ba? Yung focus lagi ay sa blessings at hindi sa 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 problema.
Mm-mm.
Eh tama yung sinabi ni uh, ni partner kanina mga kaibigan. Ano man ang ano man yung achievement mo, maliit man o malaki, nakabili ng kotse, nakabili ng bagong bahay or kung ano man, 'di ba? The fact that you are alive, 'di ba? No matter where you are in life today, ano man ang sitwasyon mo sa buhay ngayon, kabisyo, yumaman ka man, nakatanggap ng bonus, but the fact that you are alive today, that in itself is a blessing.
Mm-mm. Mm. Correct.
'Di ba?
Achievement yan eh.
Totoo 'yun na uh, i-post mo or hindi, alam mo sa puso mo eh. 'Di ba na na dapat kong ipagpasalamat ito.
Mm-hmm.
Hindi ko na kailangan i-post eh, pero alam ni Lord na ito ipinagpapasalamat ko sa kanya.
Correct.
All your family members are alive today, uh, 'di ba?
At maayos, walang sakit.
Healthy kayong lahat, uh, 'di ba?
Correct, walang namamaga. Mm. <laughs> Walang namamaga.
<laughs>
Wala kang magang kamag-anak. <laughs>
Anong klaseng pamamaga ba ito?
Oo, ewan ko, kasi minsan, o oh, di ba?
Kung ano mang rason kung bakit ka namaga.
Pag may maga kasi may problema eh.
<laughs> Pwede rin namaga na busog, uh, tumaba nung bagong taon, namanas.
So kung, ah, sa bagay, ah, sa bagay, eh, correct.
<laughs>
O, oh, ete, di, para sa akin yung walang may maga, partner.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi ako maga ngayon, di ba?
<laughs>
<laughs> That in itself is an achievement.
Yes, it's also a blessing.
Oo. Correct, at blessing yan. Alam mo kaya kung bakit, alam mo, itong mga sinasabi namin ay madaling sabihin, lalong-lalo na kabawa, wala masyadong problema.
Totoo, ah.
'Di ba? Ang dali.
Mm.
Pero kapag ka nasa gitna ka ng problema, ang hirap sabihin itong mga sinasabi namin eh, 'di ba?
Mm.
Pero sa totoo lang, ang, ang, uh, lumalaki ang isang bagay kapag ka nagfo-focus tayo dito. 'Di ba?
Mm, correct. Totoo yun, ha.
So kapag totoo, 'di ba? So um, uh, lumalaki ang isang bagay when we focus on it. So if you focus on your problems, then lumalaki ito.
Correct.
Na-highlight siya, na-magnify ito kasi problema, problema, problema.
Correct.
Eh, di, eh, di yan, yan na talaga yung na-highlight, 'di ba? Pero kapag ka ang in-highlight mo naman ay blessing, 'di ba?
Totoo.
Ang focus mo naman ay grasya, ang focus mo naman ay biyaya, 'di ba? Hindi ba't lumalaki din ito? 'Di ba? At yun yung yun po yung pamagain natin, 'di ba?
Totoo.
Speaking of pamamaga, 'di ba? <laughs> Kung meron mang mamamaga sa atin, 'di ba?
Oo.
Ngayon twenty twenty-four, mamaga sa atin sana ang attitude of gratitude.
Gratitude. Totoo yun ha. Maging appreciative lang po tayo do sa mga sa mga bagay na nangyayari, yan, nangyayari sa atin araw-araw kasi maraming marami po yan.
Mm-mm. Sa truth.
Nag-uumapaw ang biyaya natin. So let's all be grateful mga kabisyo.
Correct. Tama. Para dun sa mga taong pin- may uh, pamilya na pin- may pinagdaanan na sakit, um, ang any of their family members, marirealize, ta-, na-realize nila at para dun sa kaalaman ng iba na truly health is wealth.
Mm.
Na, na kapag ka, yun nga yung sinasabi natin, nakakatawa man pakinggan pero walang namamaga sa inyo, di ba?
Mm.
Blessing po yun eh. Kasi kapag ka yung pamilya niyo, any of your family member or ikaw mismo, eh meron nangyaring hindi maganda in terms of health, ano man yung bagong sasakyan, ano man yung mga bago sa buhay mo, gaano man ka up to date ang iyong cellphone o gaano man ka bilis, correct, true, or kabilis yung M B P S ng wifi ninyo.
Mm. Kamamahalin ang suot mo ngayon.
<laughs> 'Di ba?
Bahala na kung anong maisip.
Kung ano maisip, 'di ba?
<laughs>
Na, na parang bonggang ka-post-post, 'di ba? Na parang ang bilis ng internet namin ngayon, 'di ba? Gaano man yan lahat, parang wala, wala lang yan lahat kapag ka merong may sakit.
Totoo yun.
Ah, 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 ka-, kami personally in, uh, twenty twenty-one, na-experience namin yun eh, na, na nung nagkasakit yung aking, ah, firstborn, si Princess, na everything else, it did not matter. The popularity, the dami ng likes, comments, or wala, parang yung, yung collection ng kung anok-anok, 'di ba? Yung mga kandilang mababango, alam mo yung parang lahat yun nawala ng saysay kasi wala yung, ah, yung, ah, yung, yung taong, ah, 'di ba, mahal mo sa buhay, eh, may sakit, may nararamdaman.
Mm. Correct, correct.
In the case of my daughter noon, 'di ba, may namamaga. Ito yung sinasabi natin, namamaga yung brain niya eh. 'Di ba, nung time na yun.
Mm.
Na parang feeling ko talaga lahat parte, walang saysay lahat. 'Di ba? Kasi paano pa?
Mm.
Paano pa yung, ah, yung kilay na pinagkakabalan ko everyday? Ano pang saysay ng kilay na to? Alam mo yung parang ganon.
Mm.
May ganyan eh. Kaya bal-, bali wala lahat.
So balewala talaga lahat 'no?
Kaya nga truly, kahit na pangmatanda yung sinasabi natin na ganito, pero truly health is wealth.
Mm.
Kapag ka wala pong may maga <laughs> sa bahay po ninyo, sa, sa lugar po, correct, wala namamanas, walang ano, walang ganyan, di ba?
Yes. Walang namamanas.
Yan. Ka-post-post din yan, kahit hindi ka ma-post, di ba? Or, or, correct, ipagpasalamat na okay kayo, correct, di ba?
Correct, bagay na dapat mong ipagpasalamat. Kapasa-pasalamat 'yan. Totoo yun na nam na-mention mo kanina partner, totoo yun, ah, kung an kung nagfo hindi.
Ganun. Alin yung pamamaga?
<laughs>
<laughs> Yung maga talaga yung ano ko eh.
Yung pag-focus, mali.
Ang dami kasing maga, ang dami kasing maga ngayon eh. <laughs> Ang daming mga nakain nitong Kapaskuhan.
<laughs> Yung pag-focus ng ano natin ng, ah, ng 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 mind sa grasya dapat po talaga natin gawin yun, kakitaan natin ng na maganda lagi ang buhay, huwag tayong negatibo.
Ng, ng, um, ng mind sa grasya. Oo. Mm-mm, tama.
Isipin mo yung mga taong laging puro reklamo sa buhay, hanggang ngayon nagrereklamo pa rin sila, 'di ba? Pero yung mga taong na marunong magpasalamat sa buhay, sila talaga yung binabagyo ng maraming biyaya.
Mm-mm. Correct.
Kasi doon nakatuon ang ma ang isip nila, 'di ba sa mga sa sa mga blessing.
Focus.
May kakilala nga ako, eh, sasabihin niya oo, ay oo.
Ayan na naman oh, ang aga-aga chismis. Sino yan?
May kakilala sabi niya sabi niya, ah, twenty twenty-four please be good to me.
Oh.
Puro ganyan ang post, eh, ang sama-sama ng ugali.
Ayan. Gusto mo mag-comment?
<laughs> O <laughs>
Gusto mo mag-comment? Bago maging good sa'yo in twenty twenty-four, try mo rin maging good.
Oo. Yan. <laughs>
<laughs> Kaya lang baka balikan tayo pag mga ganun eh.
Oo. <laughs> Oo.
Nakaka-nervyos din eh. Baka mamaya ibalik sa atin, di ba?
<laughs>
O eh, ano ngayon kung hindi ako, hindi ako mabait?
Oo.
At least hindi maitim yung gilid ng ilong ko, di ba?
Oh. <laughs>
Pinatamaan ka pa.
May ganun, di ba?
<laughs> Diba? May ganon, totoo.
Kasi sinasabi mo, ah, gusto mong magkaroon ng magandang pangyayari sa buhay mo, but twenty twenty-four, be good to me. Eh alam mo sa sarili mo, maraming tao nagsasabi sa'yo ang sama-sama ng ugali mo.
Mm-mm.
Diba?
Yeah.
So may kailangan kang baguhin muna sa isip at sa katawan mo, sa sarili mo, diba?
Mm-mm. So truth.
Yung, uh, yung mga magagandang mangyayari sa paligid mo, mangyayari yan kung magsisimula kang magbago sa sarili mo.
Correct.
Iba yung sinasabi natin.
At gustong-gusto ko din na lagi din natin itong pinapaalala sa tambalan, yung sinasa- yung sinabi ni Ivy, di ba? Na sana pilitin po natin this twenty twenty-four maging mabuting tao. Diba? Yun nga yung sinasabi mo, diba?
Mm, yes.
twenty twenty-four, be good to me. Pero bago, bago mo utusan, diba, makautos ka sa twenty twenty-four na maging mabait sa'yo.
Oo. <laughs> Pagod na siya. Ang dami nga nag, nagdami nagpe-petition sa kanya eh.
<laughs> Correct, ang daming truth. Ang daming nag-utos sa kanya na maging mabait siya ngayon twenty twenty-four.
Oo. <laughs>
Ikaw din maging mabuti kang tao. At maging mabuti ka sa kapwa, 'di ba?
Yes.
Yung kindness, mga kabisyo, ito po ay libre.
Correct.
Kaya ngayon twenty twenty-four, gawin po natin ito. Maraming salamat, Ivy, sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
At ako naman si Chris Tsuper. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yun!
That